Tuta nag-aaway, inaasar nila si B1. Palibasa ito ang bunso, si Bito, ayun, nangungulit dun sa mga itik namin. Eto kami ngayon, nag spray sa pamatay ng damo. Kaso lang, itong nabili namin ngayong pang-spray ay nakita lang namin sa YouTube. Ang sabi, kahit ma-spray yung mga pananim mo, okay lang. Hindi siya mamamatay, talagang yung damo lang. Sana nga totoo kasi sayang naman ang aking mga tanim na nyog, mga bagong tanim to, tapos itong papaya, okra, talong, sayang. Ay, ang bilis kasing tumubo ng ano, damo. Wala pang isang buwan parang nung ginamasan to, ito. Madamo na naman. Kaya yun, itry ko tong nakita ko sa Facebook na made in Japan siya, na kahit ma-spray yung mga tanim, okay lang siya.